Ah, you idiot!
Suspect sa isang break-in naaresto matapos siyang manalo sa isang donut-eating contest na sponsored ng mga pulis. Ang lalaking nakikita niyo rito ay isang wanted suspect sa dalawang break-in na kaso at sa kanyang katangahan ay nagpakita siya at nanalo sa isang donut eating contest na sponsored ng mga pulis. Noong Martes, ang residente ng Elizabeth City, North Carolina na si Bradley Hardison ay nakaisip na sumali sa isang contest ng pagkain ng donut na sponsored ng police department. Hindi lang sumali sa contest ang 24-year-old, nanalo pa siya sa pagkain ng 8 donut sa loob ng 2 minuto at siya ay na-feature sa local newspaper. Nakalusot na sana siya pero nakilala siya ng isang police officer na nabasa ang dyaryo bilang isang wanted na suspect. At least ay nakakain siya ng marami-raming donut bago siya naaresto ng mga pulis. Wala yatang masarap na dessert sa jail.